Kung napanood nyo po yung reels natin about sa NPK or the nitrogen, phosphorus, then potassium. So, it has something to do with the fertilizer. So, it's either yung foliar fertilizer natin or sa abono natin. So, sinabi naman natin dun or sa according sa na-research natin is yung potassium po yung pinaka kailangan ng plant natin kapag flowering stage niya. So, yung K.
Ayan, so paalala lang po, hindi po ito nagpaparami ng bunga. Ito lang po yung pinakakailangan niya sa flowering stage. Ang nagpaparami po ng bunga ng ating tanim is kung paano mo siya inalagaan. Kung maganda talaga yung starting niya. Zero what na nga ko namin ditoy. Ayan, so ito po yung dapat nating tingnan na mga ka-farmings kasi hindi po foliar yan na pambomba lang. Kailangan yung basahin yung content niya para po match din yung nutrients na ibinibigay natin sa stage niya.
And disclaimer, hindi po natin yan ina-advertise pero just to show you an example lang po. And so sabi ko nga kanina, ang source natin ng potassium is hindi lang foliar kundi meron din po sa abono na meron talagang specified na potassium lang na ito po yung ilalagay natin sa tanim natin. So ayan lang po.